Nandito pa sila, guys. Salamat naman.
Awak. Awak. Ah, ah. Awak.
Wiggle, wiggle.
Wanderis, pagkatapos kong lumuwas ng Maynila at dumiretso ako ng Cabuyao, Laguna, finally, nasa isang buwan ako mahigit na wala dito sa kabundukan. Then pagka-uwi ko guys ng Quezon, wala akong ibang inisip kundi pasyalan ang mga alaga at kaibigan kong mga uwak. At finally guys, nandito sila oh, sama-sama pa rin at masaya pa rin sila nang makita nila ako. Talagang ang uwak nga pala ay marunong kumilala ng kanyang kaibigan o ng kanyang amo kung talagang ikaw ay malapit sa kanila.
Awak. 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 Ah, ah. Awak. Ah, ah.
So, nandito lang sila sa bundok, malayang malaya. Pag nakikita nila ako, sumusunod sila sa akin at humahabol. Katulad yan yung nakikita ngayon. Dinalan ko na ng pagkain. Siyempre, maaaring pagkamisan kulang yung kain nila sa bundok. So, meron tayong pasalubong. Request na rin ng mga viewers ko, pag bibisitahin ko sila, may dala akong pasalubong. Kaya ito na yung request nyo. Yan.
Awak. Awak. Ah, ah, ah. Awak. Ah, ah.
Ay, isa.
Awak.
Yung iba guys, nasa galaan pa. Siguro hindi pa nila ako napapansin na dumating. Pero pag nakita nila ako, Wanderis, kita nyo naman oh, tuwang-tuwa sila at lipad ng lipad, paikot-ikot sa akin. Nagpapakita na ganun sila kalapit sa akin. Kaya nagdadala na rin ako guys ng pagkain na pwede kong ibigay sa kanila pag dumarating ako. Yan guys, iniitsahan ko yung isa sa taas oh, ng pagkain. At iyan ay nasasalo niya. Bawat bato ko ng pagkain, sinasambot niya, kinakain niya, at tuwang-tuwa siya. At yan, Wanderis, nakita nyo naman, sanay na sanay din ang mga kaibigan kong uwak na sila ay sinusubuan ko. Pasubscribe naman, kaibigan! Pahit na rin yung bell icon para updated kayo sa mga susunod kong videos tungkol sa mga kaibigan kong mga uwak. Thank you!
Awak.
Ito si Pagaspas. Hindi ko makalimutan si Pagaspas, si ano, Hagibis. Wala si Gabriel!
Awak.
Ang nakakatuwa sa kanila, Wanderis, kahit isang buwan at kalahati ko silang hindi napasyalan pagkagaling ko sa Maynila dahil meron akong importanteng nilakad. Pagbalik ko guys, nandito mainit pa rin nila akong sinalubong at nakipagbanding sa akin. Maging ako tuwang-tuwa sa mga ugali ng mga kaibigan kong uwak. Salamat sa panonood, kaibigan. Pa-share na rin. Thank you uli.
Wiggle, wiggle.
Like.